Me inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till our eyes.
Hello guys. Ito po ang bahay ng aking mga magulang. Napabayaan na po. Marami na mga iba't ibang uri ng damo na tumubo. Wala na po kasi ang aking mga magulang. Pumanaw na. Nakakapanghinayang. Pati ang kamyas, dati ang bunga niyan. Ngayon, wala na. Hindi na kasi siya masyado nadidiligan. Tabi siya ng aming gripo. At itong mangga sa tabi ng gripo namin. Ayan. Maraming memorable sa akin ang bahay na to. Nakakalungkot nga lang po, wala na aking mga magulang. Ayan po yung bahay. Hindi ko po alam kung paano ko umpisahan linisin. Hindi ko po alam kung paano ko umpisahan. Ang damo, ang sukal. Maluwag pa pong lupa na to. Pero ito pangarap bilhin ng anak ko. Nai-award na po sa ate ko to eh. Ang hirap po. Ayan, nagbubunga na yan sa kabila yung kanilang kalamansi na mumulaklak, I mean. Sayang. Maraming nag-aasawa na ang problema lupa. Kahit na mga professional sila bumibili na nga sa ibang subdivision. Pero itong may lupa na, ayaw pangalagaan. Ayan po. Maganda pa ito mga saging na to. Tanim ko pa ito. Malalaki po ang saging na to. Lalaking bunga niyan mga saging na yan. Ngayon ang bawasan na. May aswete, may langka. Ang kamyas dito matubo dito yung kamyas. Madalam niyo po ba yung kamyas na yun? Napakadalang nakakapagpatubo niyan. Hindi kayo, tour ko kayo sa bahay ng aking ina.
Napabayaan na lang po ang bahay ng aking nanay. Kung nandito man sila, magpakita kayo. Namimiss ko ang aking mga magulang. Namimiss ko sila, guys. Ang Nanay Inday, si Tatay Pablo, kapatid ko, wala na sila. Napabayaan na po ang bahay. Hirap po pala ng ganito, no? Dito dati nakapwesto yung TV. Dito ko lagi nakikita ang tatay ko na may rocking chair pa kami. Nanay, lagi nagduduyan dyan. Tuwing nagigising naman yung mga alas 3, alas 4, alas 5. Eto na po, ang anak ko na binata, ang humalili. Dito po ang aming dating mga istakan. Narito ang ref. Narito yung mga ngayon. Nandito na yung mga gamit. Ayan, mga damit. Ayan, mga damit ng pamangkin ko. Ngayon, nasa Pampanga si ate. Nasa Pampanga sila. Namimiss ko ang aking mga magulang. Namimiss ko sila. Sa totoo lang. Kung maibabalik nga lang naman ang panahon. Dito ako dati natutulog, may papag pa dito yan. Isang kwarto pa yan doon ng nanay at tatay ko at kapatid ko dati na may kapansanan. Diyan sila, yung sa kabila na yun. Wala nang bahay, butas-butas na yun. Dami ng butas ng yero. Ang dami na, inaanay na rin yung kisame. Oh God. Kung may pera lang po ako sana, ipa-renovate ko to. Kung nai-award sa akin. Mahaba po ang istorya. Ayan po. <clears throat> May grills na rin to ng ano ng bahay na sliding window to. Ito may grills na rin. Dati wala pa grills yan. Ganda po sana ng bahay. Nahina, nakakapanghinayang lang. Ngayon yung anak kong binata, nagpapatubig na naman. Ito po ang amin. Ito naman po yung harapan ng bahay ng nanay.
Salamat sa inyo guys. Hanggang dito na lamang. Naitor ko kayo sa bahay ng Nanay Inday. Ang dami po lilinisin. Hirap po. Hindi ko alam kung anong gagawin ko dahil kulang ang araw ng aking bakasyon. Hindi sapat. Ganun pa man. Depende na sa matapos ko. Salamat. Have a nice day.